Gandang hapon po mga kamamis. Ayan po, ako po ay magpupunta uh, sa aming garden. Garden po na lupa ng may lupa. Yan po ay aming pina, pinagtaniman ng gulay upang pagyamanin at maka-awas-awas po sa mga pang-araw-araw na kabuhayan. At kung may sosobra naman po ay aming ititinda. Kasama ko ho ang ibang mga kamamis na tinagtanim po sa gulay na ito. Yan po. Yan po ang paligid na ang ng lupain na aming pag, pagtataniman. Ito ho ang paligid. Bukidan po ito. Yan, kamamis. Yan. Yan po mga kamamis, oh. Yan po. Doon pa po namin pupuntahan ang am. Diyan po mga kamamis, may gulay na kaming tanim dyan. Ito ho, tinatawiran namin para makalipat kami sa kabila. Ayan. Mga kamamis. Araw-araw ho, dito malakas ang tubig. Siguro pinatay mga kamamis kasi baka malunod yung mga pananim. Yan. Mga kamamis. Yan. Ayan na po yung mga kasama naming mga mamis. Yan po. Yan. Napakasisipag ng aking mga kamamis. Napakalaking bagay ho nito para tulungan namin ang aming mga asawa at ang aming mga anak na nag-aaral. O, di ho ba mga kamamis? Pag ho, araw-araw ko hong i-update tong gulayan namin. Yan. Nakangiti sila. Mag-hello naman kayo para makita kayo sa buong ano, nasyon. Ayan. O, di ba? Yan. Ah, dun dun daw. Oh, say hello. Hi po kayo dyan. Ito po ang mga mga ulirang ama na napakasisipag naman na tumutong sa kanilang mga asawa, sa kanilang mga pagsasaka, pagtitiis, sa kanilang mga anak para makapag-aral. Ayan ho. Oh. Pero ho, dahil sa magsasaka, sila po ang pag-asa ng bayan. Di ho ba? Kung wala ho ang magsasaka, wala po tayong bigas, wala po tayong gulay. Lahat po wala, kahit sibuyas. Kaya napaka-proud po natin sa mga magsasaka talaga. At napakasisipag. Ayan po.
Ito po ang taniman ng mga palay. Pasensya na ho kayo at malikot ang camera ko. Kasi ho naglalakad ako. Ayan. Ito po ang aming mga papaya. Ayan. Malalaki na din po. Sa pagitan po ng mga mangga ang aming mga papaya. Ayan. Diba? Napakaluwang ho ng aming pagtatamnan ng gulay. Dito po, sa aming pagtatanim, matutulungan na po namin ang aming sarili, ang aming mga asawa, at lalo na ang aming mga anak. Ayan. Di ho ba napakaganda rito? Ayan po. Ayan. Dito po ay napakaganda. Diyan po kami kumukuha ng pandilig. Yan mga kamamis. Ayan. Ayan po ang mga magmamangga. Sila po ang nagmi-maintain ng manggahan dito. Ayan. Pasensya na po kayo at malikot ang aking camera. Ayan. Ayan mga kamamis, makikita nyo yan. Mga uh, ilang linggo, ilang araw, isang buwan, marami na hong bunga ito. Makikita na po lahat yan. Libre na kami ulam. Magtitinda kami, libre na kami. Baon ng mga anak namin. Nakatuwang pa ho kami sa aming mga asawa. O sige mga mamis, bukas na huli ang update ko. Tutulong na po ako magdilig at baka paluin ako ng mga kasama kong mga kamamis. Marami pong salamat. Bukas po uli.